Ngayong Agosto ay pinagdiriwang na din natin ang Family Planning Month sa bansa. Kaya ngayong umaga, alamin natin ang mahalagang detalye patungkol dito. Pero bago yan, panoorin muna natin to.
Ang family planning ay isang mahalagang aspeto ng buhay ng bawat pamilya at lipunan. At sa Pilipinas, kung saan ang pagtaas ng populasyon ay isang pangunahing issue, ang tamang pagpaplano ng pamilya ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa kalidad ng buhay ng bawat Pilipino. Ang konsepto ng family planning ay hindi lamang nakatuon sa pagbibigay ng mga opsyon para sa mga pamamaraan ng kontrasepsyon, kundi pati na rin sa pagpapalawak ng kaalaman ng publiko ukol sa tamang panahon ng pagkakaroon ng mga anak at pagpapabuti ng kalusugan at buhay ng bawat pamilya. At kaugnay nga niyan ay tuwing Agosto, ipinagdiriwang natin ang Family Planning Month sa Pilipinas. Ang buwang ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng tamang pagpaplano ng pamilya at ang papel nito sa kaunlaran ng isang bansa. Sa pamamagitan ng pagtutulungan at pagkakaroon ng masusing kaalaman, maaari nating masiguro ang isang mas maliwanag na kinabukasan para sa ating mga anak at sa mga susunod pang henerasyon. Kung kaya't alamin na natin kung ano nga ba ang mga gamot o paraan para sa tamang pagpaplano ng pamilya. Dito sa SAY ni DOK.
At mga ka-RSP, kaugnay po niyan ay makakapanayam po natin ang OB-GYN Family Planning Specialist na si Dr. Aileen Grace Tancinco. Magandang umaga po at welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga po. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Good morning, Doc. Well, simulan natin. Ano ba itong purpose nitong Family Planning Month?
Morning.
At ano po yung tema nito ngayong taon?
So sa taon po na ito, ang ating tema ay Panalo ang Pamilyang Planado. Tara, usap tayo sa family planning. So ang bawat Pilipino po ay malayang makipag-usap at magdesisyon about family planning. So isang karapatan ang malaman ang mga tama at unbiased na impormasyon tungkol sa modern family planning methods galing sa mga healthcare provider na makakatulong sa kanila magdesisyon ano ang angkop na paraan para sa kanilang pangailangan at preference. At meron pong hiyang na modernong pamamaraan para sa ating lahat.
Okay, para po sa kaalaman ng ating mga kababayan, ano-ano po ba itong mga pamamaraan ng family planning?
So meron po tayong dalawang klase, yung ating natural at yung ating artificial. Pero meron na pong mga moderno nun. So sa natural family planning, nandyan po ay yung base po sa ating regla. Ang ginagamit po natin ngayon ay yung standard days method. So yan po yung 7 days before and after ng first day ng regla. Tandaan po natin, hindi after ng regla kasi nalalaman ng ibang tao. Magkaiba po siya. Parang akala nila after ng regla, dun sila pwedeng hindi mabuntis. Nandyan din po yung ating condom, andyan yung ating pills, andyan po yung ating injectable, andyan din po yung ating implant, yung ating IUD at yung ating mga permanent methods po na ligation sa vasectomy.
Doc, ano po yung mga pwede nating ibigay na tips o yung mga dapat gawin ng isang mag-asawa kung nais nilang malaman yung pinaka nararapat na family planning method para sa kanila?
Actually, ang family planning ay hindi lang para sa mag-asawa. Para din sa mga nagsasama o kahit ikaw ay isang single parent. Ito ay mga dapat na konsiderasyon mo para makapili ka ng angkop para sa'yo. So, kailangan mo malaman kung gusto mong spacing or limiting pregnancy, kung gusto mo ba siyang espasyo ng 2 years o 3 years or ayaw mo na talaga siya magbuntis. Effectiveness also is a consideration. Tapos kung regular ang regla na gusto mo, gusto mo bang may hormones o wala, kung short term or long term, at kung ang method na gusto mong piliin ay pwede mo siyang simulan o itigil nang hindi kailangan magpunta sa health provider. Gusto mo din ay yung may privacy, yung pwede yung hindi mo din malalaman ng ibang tao, ng partner na gumagamit ka ng family planning. And of course, sa mga single natin na kababayan, kung gusto nyo din, meron ding sexually transmitted infection prevention.
Okay, Doktora, nabanggit mo na kanina, no, yung mga uri ng contraceptives. Pero ano po ba yung mga pangmasa o yung budget-friendly at safe para gamitin ng publiko?
Actually, lahat po ng family planning methods natin ay libre sa ating mga health centers, sa ating mga government hospitals. Depende po kasi sa kada pasyente. Lahat po yan effective, lahat po yan ay safe para sa ating mga pasyente. Kailangan lang po malaman yung preference at dapat makipag-usap po sa ating mga healthcare providers tungkol po sa mga pangangailangan ng bawat isa.
Doc, Audrey, hindi naman kasi lahat pabor dito sa family planning. Pero matanong po namin kayo, ano po ba yung karaniwang misconception tungkol dito sa family planning at paano natin ito maiiwasan?
Ang unang-una dyan sa mga bagong panganak. So akala nila basta nagpapadede ka, hindi ka na mabubuntis. May requirements po actually yan. May tatlo siyang requirements para yung pagpapadede mo ay maging effective na family planning. So unang-una po, dapat nearly o fully breastfeeding po kayo. Wala pang 6 na buwan si baby mo. Saka hindi ka pa dapat nireregla. So yun yung very important. Tapos yung isa pa, akala ng iba, yung calendar o yung parang standard days, yung control na sinasabi, pagkatapos ng regla, hindi daw mabubuntis. Pero actually, yung 7 days before and after na alam ng mga tao, dapat sa unang araw ng regla mo, siya gagamitin. Tapos dapat regular ang regla mo. Tapos yung iba pa, kasi may mga contraceptives po tayo na hindi kayo nagre-regla ng normal, akala nila naiipon yung dugo sa loob ng matres. Pero hindi po yun totoo kasi hindi lang po kumakapal ang lining ng matres. Ang isa pa, yung pills, nakakataba po yan. Actually, gumagana lang po ang kain ng ng mga pasyente. Hindi po yung pills na maliit lang po ang nakaka-cause ng pagtaba nila.
Mhm.
Tapos yung hormones din daw, sabi nila, nakaka-cancer po yan. Pero hindi po, dahil ang ating mga hormonal contraceptives, may protection po yan sa pagkakaroon po ng cancer sa matres at sa ovaryo. Ang isa pa, lalo na po sa mga lalaki, ang vasectomy, akala nila, nagkakapon, parang sa mga aso, di ba, pinuputol daw po yung balls, pero hindi po ginaganon.
Mhm.
Meron lang pong tube na pinuputol dun sa bayag para hindi na po sila labasan, para hindi magkaroon ng bala yung similya. At ang isa pa lalo na is, ang ligation daw at ang vasectomy ay 100% effective. Meron lang pong isang paraan na 100% effective na hindi ho kayo magbubuntis. Yun po yung abstinence, so no, or walang sex. So kung hindi po kayang gawin yun, andyan po yung ating mga paraan sa family planning.
Mhm. Okay.
Mm.
Doktora Joshua, may mga kababaihan na nag-aagam-agam sa paggamit ng mga pills, ano?
Mm.
Dahil yung iba may mga fake news dito eh, may mga misconception.
Mhm.
Pero, Doktora, ilang taon po ba pwedeng uminom ng contraceptive pills ang mga kababaihan?
Opo.
Ano po yung age range na pwede na itong i-take?
As early, kasi basta nagre-regla na ang babae, tapos ayaw niya magbuntis, as early as 15 years old, pwede na siya. Pero dapat yun kasi may consent ng magulang dun sa ating law.
Mm.
So, depende actually sa babae kung talagang, kasi pagka-regla niyo po, pwedeng-pwede na magbuntis. Kaya nga di ba nakakita na tayo ng as early as 12 years old, 10 years old, nagbubuntis na kasi may regla na po sila. So very important po kung kayo po ay nakikipagtalik na kahit walang asawa at ayaw niyo pong mabuntis, magkonsulta po kaagad sa inyong healthcare provider with regards to family planning.
Doc, minabanggit po, ito yung tungkol po sa contraceptives, no? Mas maigi po ba na magpakonsulta kaysa bumili over the counter? Yung makinig lang sa mga kaibigan o yung mga ni-refer lang ng mga kaibigan?
O, kasi minsan yung hiyang, kunwari let's say ako ha, yung hiyang para sa akin might not be hiyang para sa isang babae. Kasi minsan, o ito yung gamitin mo kasi okay siya sa akin.
Mm. Mm.
Pero base sa lifestyle mo o sa pangangailangan mo bilang isang ina, kunyari, or bilang isang professional na babae or nag-aaral pa, iba-iba po kasi ang pangangailangan. So better po na pumunta po tayo sa health center or sa ospital or sa mga clinic para mapag-usapan po ng ating mga, ng together with your healthcare provider kung ano yung angkop para sa'yo.
Mm.
Okay, dahil ngayon po ay buwan ng Agosto, Family Planning Month, ano po ba yung mga magiging aktibidad, no, para maipaalam sa publiko yung importansya po ng family planning?
So ang ano po, ang DOH, meron po mga websites tayo na pwedeng puntahan para malaman nyo kung ano yung mga activities or ano po yung mga impormasyon na pwede nyo puntahan. So pwede po tayong pumunta sa Facebook page na Usap Tayo sa fb.com, ay, F, Usap Tayo sa FB, which is on Facebook. And then meron din po siyang Usap Tayo sa fb.com.ph. Yun po yung mga websites na pwede natin puntahan with regards to information about family planning. And then meron po tayo din, kada hospital po, depende, pwede po kayo magpunta sa mga hospital ninyo para malaman ano po yung mga activities na available for this month.
Alright, maraming maraming salamat po, Doc, sa pagbibigay sa amin ng malawak na kaalaman patungkol sa tamang paraan ng family planning. Muli, nakapanayam po natin ang OB-GYN Family Planning Specialist na si Dr. Aileen Grace Tancinco. Maraming salamat po, Doc.
Maraming salamat, Doc.